Song Ji-Hyo bibida sa isang Earth docuseries na Deep Dive Korea kasama ang mga babaeng mangingisda ng Jeju. Isang makulay at kakaibang adventure ang hatid ng bagong documentary series na Deep Dive Korea, Song Ji-hyo's Haenyeo Adventure na mapapanood sa B B C Earth Asia simula May eleven. Ang docu-series na ito ay ang unang co-production ng naturang media company at television network na J T B C mula Korea. Dito, makikita natin ang Korean actress na si Song Ji-hyo na harap sa pinakamalaking hamon ng kanyang buhay, ang maging isang Haenyeo o sea woman sa Jeju Island. Ang mga Haenyeo ay ang mga babaeng free diver na may mahigit four hundred years ng tradisyon sa paghuhukay ng mga shellfish ng walang gamit na oxygen. Makikita rin natin dito ang breathtaking na tanawin ng Jeju Island na kinilala bilang isa sa New Seven Wonders of Nature.